At uh, today is uh, Monday. Ewan ko kung anong araw ko i-upload to. <laughs> Pero, uh, syempre, kahit ganun, eh, importante ma-upload natin, no? Ah, uh, ko lang i-share bago ko burahin yung maglinis ako ng ano, no, ng memory sa aking uh, memory micro S D. Yung mga special na lugar na napuntahan ko nung nagpunta kami doon sa Cebu. So, gumawa ako ng vlog pero hindi ko na isama yung isang lugar na to na talagang uh, mamamangha kayo, no? Siya nga pala, andito nga pala ako yon sa Angeles, Angeles, sa napakabising lugar dito sa Pampanga. Papasok tayo ng Clark at uh, again, magdi-deliver tayo ng mga produkto natin, no? Ang ating uh, daily grind, ang ating pang-araw-araw na kabuhayan, mga Repa Pips, no? Magandang hapon sa inyong lahat. Sana lahat kayo ay uh, nasa mabuting kalagayan. Sana ay blessed din kayo, no? Pasok po tayo ngayon ng Clark at uh, dito natin gagawin ang ating vlog for today. Yes. Eh, kundi ang uh, pag-share ng isang location, no, na napakaganda, especially magugustuhan to ng mga mahilig magpunta sa mga churches, no? Mga hilig mag uh, ano diyan, mag uh, bisita iglesia. <laughs> Yan, at uh, relihiyoso, no? Maganda niyong puntahan to, no? Napakagandang lugar, uh, magmuni-muni at mag uh, project, no, ng mga bagay-bagay, no? Lalong-lalo na sa buhay, no? Para makita natin dito kasi makikita mo, no? Mararamdaman mo dito ang kapayapaan sa lugar na to. Walang iba, mga Repa Pips o mga ka-M G, ang lugar na ito ay sa may bandang Cebu again, Cebu again, sa may Moalboal, Mama Mary Shrine na tinatawag nila, no? Samala Shrine kung tawagin ng iba, no? At uh, umpisahan ko muna sa pamamagitan ng pagpi-play ng aking uh, maiksi lang naman na video dun sa Mama Mary Shrine. Okay guys, nandito tayo ngayon sa Mama Mary of Lindogon, no? Dito sa Cebu. At uh, napakaganda ng mga ng church dito. Ay, si Saint Teresa, San Pedro, dito din. Ang ganda na. Siguro luma-luma na to guys. Yan. Konting dalangin. Okay na. Hmm. Doon naman tayo sa banda doon kung ano makikita natin. Ah.
<coughs> Oh my God, nagkakasakit. Ha? Eto, akitin natin to.
Wait, picture ka sa cellphone mo, akin na cellphone mo.
Yeah.
Picture tayo dito. Ang ganda nito, tower to.
Mm. Ang ganda. Tsaka parang ano siya. Parang siyang kastilyo. Hindi ko alam kung ito yung original na design or ginawa na lang talaga nila ito this era. Pero tingin ko hindi kasi mga makabago yung doon tayo.
Dito tayo dito.
Ayan. Photo. Yun naman ano natin dito. Tapos mamaya, iba na naman.
Ito, picture mo ako dito sa I Love Mama Mary.
Ayan, I love Mama Mary.
Ay, hindi against the light siya. Against the light.
Pwede yan dito, oh. Diba? Dito ka lang pupwesto.
Ah.
Doon ka sa ilaw ah. Paliwanag ka.
Dito ako.
Ah. Ready. One, two. One, two. Ang ganda ng kuha. Dito ang ganda rin, oh. Oh. So guys, ang ganda ng angle. Ayan, oh. Ang ganda pala ng Sanctuary Castle na to. Oh, mga ka-elibs, mga ka-paps. Ayan, oh. Kita naman nyo yan. Tapos sa baba, mayroon pang parang ponds.
Paano si Danta lang? Ano ko?
Galing, oh.
Wow, ang galing.
Oh, di ba? Ganda rin siguro dito pag gabi. Ayan. Wow. Wow. Hanep. Let's go. So, akyat tayo. Dito. O, di ba?
Parang nasa ibang bansa. Ah, parang nasa ibang bansa guys, no? Hindi ko alam kung saan. Sa Europe ba? Hindi ko alam tong significance ng mga design. Corona. <sighs> Ano masabi? Kaya nga sa masasabi ko, no, uh, kaya nga talagang masasabi ko isa ito, no, uh, sabi nga nila paganda raw ng paganda ang lugar na to, talagang dinidevelop nila, no, at uh, nagiging ano na rin, no, uh, sikat na tourist attraction ito dito sa Moalboal dito sa Cebu, no? At uh, maisingit ko na rin, no, kung kayo talaga may plano kayo pumunta rito uh, sa lugar na to, uh, meron lang naman konting uh, uh, restriction sa pananamit, no? Uh, syempre, because ito ay tinatagurian natin na parang templo ng Panginoon. Syempre, kung ikaw naniniwala, igalang natin yung kanilang mga restriction o yung mga rules dito. So, sa pananamit, bawal po ang masyadong mataas ang palda. Kailangan maba, maano yan. Siyempre, kaaya-aya naman, di ba? Yung, yung dress talaga na mahaba, well, pwede ka naman bumili. Katulad nung kasama ko, no? Namili na lang siya. Ay, namili. Uh, nag-rent na lang siya uh, ng uh, parang palda sa may ibaba bago umakyat siya sa no? Para ano siya, maiksi yung suot niya, no? So, hindi sa lalaki, no? Masyadong maiksi yung short, no? Sobrang short short yung mga uso ngayon na parang bakat-bakaters na. <laughs> No? At saka yung ball cap, bawal din po yun, no? So igalang lang po natin ang uh, rules ng simbahan. Okay? So, wala po itong bayad. At uh, open po ito from eight A M hanggang pa, uh, eight P M Alright? So I think yun lang nasabi ko na at uh, alam ko na i-post ko na rin to sa sa aking uh, page, pero syempre sayang naman kung hindi ko i-share sa inyo yung isang lugar na underrated pagdating sa pwede nyong puntahan. So again, hindi lang ito for uh, for Instagram or for for any photos, no? Ito ay lugar kung saan na ang layunin mo dapat ay magnilay-nilay sa ating Poong Maykapal. No? Especially sa mga Catholic, this is a Catholic church. But of course, kahit na anong religion ninyo, you can you can go here, no? Dahil uh, lahat naman tayo as a person, isang uh, mabuting tao, ay dapat nating i-recognize din ang ibang religion, no? Bigyan ng respeto ang iba't ibang relihiyon, no? Na kinaaniban ng bawat isa. Kung ikaw man ay walang religion, okay lang yan. Basta huwag tayo makakatapak ng ibang paniniwala at masaktan natin ang kanilang damdamin. Tandaan natin, meron tayong kani-kanilang paniniwala. Kung ayaw nating masira o masaktan sa ibang tao dahil naapakan nila ang ating paniniwala, ganun din naman sana ang pagturing natin sa ibang tao, ano? So yun lang. At uh, I think nasabi ko na lahat ng gusto ko sabihin at na-share. Uh, please subscribe to my channel, mga uh, K M G. And uh, ang buhay po ay mahalaga, kaya tayo mag-iingat sa bawat oras ng ating sandali. See ya to our next video, guys. Babu.